Namitas ako ng Sinturis, Mabolo, kakao, Guyabano, Dragonfruit at napakahabang patola. Kaya naman samahan niyo ako for today's video. Napakaraming bunga ngayon ng mga sinturis kaya naman mananawa ka talaga sa tingin kasi hindi ko na rin alam kung anong aunahin kong pitasin. At lahat talaga ng puno ng sinturisan dini ay hutok talaga sa bunga kaya madali na lamang talaga silang pitasin kasi halos lahat talaga ay maaabot mo lang. Tumikim nga ako ng isa dyan at pagtikim ko ay wala talagang kaasim-asim. Kumuha lamang ako ng kaunti tapos pinitas ko na rin aring nag-iisang Dragonfruit at pagkatapos ay dumaretso na ako din sa talagang apuntahan ko kasi yung kanina ay biglaan lamang talaga ang pamimitas ko ng sinturis. Nasabi kasi sa akin ni ate na merong mahabang patola nga daw din kinaluluan to at hindi talaga ako naniniwala hanggat hindi ko nakikita. Pero ari nga at meron nga palang ganari kahabang patola. Ngayon nga lamang ako nakakita na rin kaya tuwang-tuwa talaga ako nung nakita ko. Kakapamitas nga lamang daw nila nung nakaraan kaya iisa na nga lamang ang natira ngayon at sabi pa nga nila ay mahaba pa daw dini yung mga napitas nila nung nakaraan. Lumapat nga din sa bubong kaya bumaluktot na. Nanghingi na nga rin pala ako ng bulaklak dyan kasi maganda na magtanim ngayon kasi malambot na ang mga lupa. Napakarami nga nilang tanim dini at ngayon nga ay hindi lang patola ang maiuwi ko pati mga bulaklak na rin. Nagustuhan ko kasi itong mga dahon na rin kasi kapag titingnan mo ay parang fake plant at mahal pa nga are kapag abilin mo sa syudad, pero dito ay hindi lang prutas, gulay, pati bulaklak ay pwede naman na rin hingin. May nakita pa nga akong lukban kaso ay hilaw pa at kung hinog na nga daw ay abigay na rin nila sa akin at nang matikman ko kasi sobrang tamis nga daw. Dumaretso naman ako dini sa may mabolo at marami pa rin talagang bunga at sa kakapanguha ko nga eh hindi lamang nakagat na ng hanti kundi nalipa pa. Eh basta din talaga pumunta ka sa mga ganaring lugar eh asahan mo na ang mga ganaring pangyayari kapag hindi ka talaga nag-aingat. Pero ayos lang yan basta masungkit mo yung dapat mong sungkitin. Dalawang malalaki ng mabolo ang nasungkit ko. At mamaya nga ay sasama natin ito sa mukbang mamaya. Namitas na nga rin ako ng kakao kasi napakaraming hinog ko talagang nakikita. Tatlong piraso lang dyan ang kinuha ko kasi mahirap magdala. Wala kasi kaming dala na lagayan. Marami pa nga sanang hinog kaso ay hindi ko rin naman to makakain lahat. Ito nga rin pala ang ginagawa nilang kokwa kung kumakain kayo ng champurado at sana sa mga susunod natin na vlog ay magawa ko din yun. Pagkatapos naman naming manguha dyan ng kakao ay nung pauwi na kami ay may nadaanan pa akong guyabano kaya para hindi masayang ay pinitas ko na rin kasi pamihado malalaglag lang to kapag nahinog na. Hindi nga ako magkaintindihan dyan sa pagdadala at pag uwi ko nga ay pinagmayabang ko kaagad kay ate aring patola at sabi nga niya ay maigsi pa daw to. May ilang sitaw at okra nga rin palang pinitas si ate sa bakuran at pinapitas na rin niya aring pipino. Madami nga pala akong na-harvest ngayong araw at para sa pananghalian naman ay alutuin ko na nga aring patola. Sa pagbabalat nga pala nito ay dapat ganito daw ang agawin. Pagputol-putulin ko nga lamang muna tapos gamit ng kutsara o kutsilyo ay sundan nyo lamang aring inagawa ko. Sobrang Ang dali pala nito tapos wala pang sayang. Yan na nga palang lahat yung sa isang haba ng patola eh pag nahiwa na pala at pag naluto eh kokonti din lang pala. Bali gigisa ko lamang to sa sardinas ngayon kasama ng iba pang mga gulay. Tamang tubig nga lamang pala ang sinabaw ko dyan kasi magtutubig pa rin mamaya ang patola. Isang masarap na naman nga na ulam ari para sa aming pananghalian at makakahigop ka na nga ng sabaw, makakakain ka pa ng mga gulay. Masarap na pananghalian at masarap na panghimagas din syempre pagtapos natin kumain. Kaso ay aring mga kakao naman na pinanguha ko kanina ay hindi pala maganda. Pero bawing-bawi ka naman sa iba pang mga prutas. May isang pipino nga pala ako na pinitas kanina at fresh na fresh pa talaga to.
To.
Sunod ko namang kinain dyan ay aring mabolo. At alam nyo ba na marami din pala ang paborito ang prutas na to.
At
Kasi sabi ng iba ay masarap pa daw ari sa apple. Malaking bunga din ang mabolo kaya kalahati rin lang talaga ang kaya kong kainin. Hindi ko kaya ang isang buo kasi nakakabusog din talaga. Sunod ko namang kinain dyan ay aring sinturis na napakatamis talaga ng lasa pero ilang piraso rin lang ang kinain ko kasi hindi na ako makapag-intay sa dragon fruit na paborito ko. At mamimiss kong kainin kasi ito na talaga ang huling bunga. Talaga namang mapaputi o violet ang kainin ko, eh lahat sila masarap. Talaga namang sa lahat ng mga prutas na pinagkukuha ko na naman ngayong araw, eh the best na naman ang dragon fruit para sa akin. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!